good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today September 2, 2025. Kung na ito niya na sisiplatan, ito na embankment liwat. Tapos na. Hindi di inidapit ha may santo ninyo, no? Kung bakit isugad ka kung nga di ha may sardine leite, tulusa, o matambaw. Nakadangat na. Mamay ka lahat ito. So yun, kita. papakita talay yung paparayo tala ito nagpakaturok ini kabahin ini nga mga flood control labi na ini no nga uh, embankment dihatan awan. anawan kati matahin din hi to ang taliwa Andito may tanan ni dito buntay yung lagi papakita tayo nga may dadi di at anawan proyekto nakikitan kay karayukan <laughs> oh, kita na may na ito dito nga uh, embankment tugtubla itong dida ligid pa pala na simento. pero ako uh, pa dito, papangin na noon Ay, sumarin ka mga wari makautok ang simento. Oh, yada yeah, oh, naon, oh, na on. Oh, ano yun? Ang oh, na kanina dito yung kuwanan. So, ito ang niya. Iba, iba, iba niya din yung uh, porsyon. So, ah, may um, ini din niya, in, no? Ang tubtuban. Ang kanan din niloting partihan buntay. Ini, warinin baga kuwan, ha? As long as niya diri kita pwede magyakan. Ano man yung mga baga makakadaot. Iwat. Ah, may ini. Aton didihatan awan. Mga proyekto kabahin itong imbang movement. I time check. It's brought to you by Tanduay. Ano nga ras? Butoy. 7.20. Oo. Timprano kita yan ano. so, niya, ano, na, no? So, nagigito man dahil yan na, no? Kung natin yan na sisiplatan, ano. itinin yan na nga embankment liwat. Tapos na. Tapos na, no? Oh tapos na. Oh tapos na. Man. Oh, uh, man, man, man So an didi ni dapit sa may Santo Niño no kun bagay o baga sisiplatan. Oh, tikang ini didi ha may, uh, ah uh, uh, baga tikang kag takluban no. Kun baga tisugad kayo nga di ha may Sardin Leyte, Tulusa, oh, ad matambaw. Oh, so ah ini niya na no nakapiraten baga balik-balik kay -balik ni. So igimbalik talutin niya na outro. May tungod nga no, nakita na ito ada, ada nao? Oh. Oo, kan na. oh, oh. ha? oh, oh. nakadangat lang ni. Nee. <laughs> nakadangat na. Oh. Mamay ka lang ito no. So, uh, oring ang panahon, babaktasun tayo, tigad to liwata, para, para pagkabalikon ta, no. Mm. Uy, adi man yung gapi ko, ani, si ikonsihal. Kunsyal. Oh. <laughs> Ati masisiring. <laughs> oh. So yun, matalabok lot kita. Okay. Oh. Okay, no, adit ato ng sarakyan. Actually, kanina, tikad to na unta kita, to na to na intro, dito dapit. Pero gin kita-kita ko, mas moro pa itikad to nga intro, may tungod nga kunti ka di kita against the light ah, may dakpa may dakpa itong baga susugad ah. so, magkikita yun nato ipapakita tala yung paparayo tala yun ma di di hatan awa Ah, di ini. Nagpakaturok ini. Hindi <laughs> uh, rin napaaba. Klaro-klaro, Adi. Again, ha? At lain lainin, ano, waray tayo yung baga ibang panuyo. Kundi, baga ha, susunod di hapon itong baga uh, ah, nahinga dayan ah, social media, kung ano man yung mga notisya, no? nga kabahin ni ng mga flood control labi na ini no uh, embankment di atan awan ah di ni yo oh. pag ini hmm. kay katima ta hindi ni hi. sisinya tu an taliwat and dito may uh, embarkadero kay ini ini ang ako ini nga atong din susulsog Kagde kanan impak kadire ni dito di buntay. Yung mas malit niya ayob. Mm. -hmm. Ambu gud malan, odi lang kita na no Gitun mga rason, gitun mga ah uh, sini sering na cause na uh, mayda good man. Pagka ini eh, nakaturok pero di kita makamakasabot di kita maaram ano tinungdan nga may ada mga part nga diri pa na haso o suga dito nga aso eh o, no, kung baga ano man nga rason ba at wala sa tlabot ira iton basta at ato lagi papakita tayo nga may dadidihat ang awan mga suga din nga proyekto nga an dire kay Kuroano, ano pa ito? Tarayukan. <laughs> tarayukan. Ito yun. O, hindi rin kita nakasabot. Hindi na kita nakakita. Hindi <laughs> na <rin> kita nakakita kung natakad dito. Gugliate na lagi tayo. Woo! So, and he, din he, tinubtublan din eh. uh -huh. okay, he anay. Oo. Okay, it's sumpahin he. Tikan tin di tukan da di uh, e kalingit nga ni kan uh, jiran Jorge. Oh, dito may tulay. Ay, ah, matut panuyo ano mag magturtugkop. Mm. So, tinubtob la kita ani din ni. Eh. So, mapakadtulot kita dito hiton nga ah uh, kalingit ni. And di may ah uh, kan muko. O kan muko dida. Oo, oh, so hindi kita yun, adidi, May embarkadero. Bridge is pulling out here. Oo, oh, hindi kita yun, may embarkadero na. So, makikita naman niyo okay. ito yung din noos. Lagat noos. May Oh. Maitom, maitom na lewa, maitom ka. Oh, okay. Nagibay bat color ito ni Tingyan Barkadero. Dali itong Mablo Dali itong Maitom Dali lot magreen So kung magigitan niyo Titong didang na nga kuan Man nga Magigita mga trespassing E titong embankment ano, titon dida man Tugtog dida itong dida. So ato itong di toan Ato itong kalingit uh, uh. uh, Oo Kung ano rason uh, Again di kita't maaram ha Hehehe <laughs> oh, kita Hehehe ha. Oo. Oh. So Papasya dahil sa kaya Malat na agi ha sa malat <laughs> na Itin din he uh, Kuhan pala Kanan ito Itin ni pala ligid Oo <laughs> <laughs> Ligid pala Na siminto Itin din he Di pa Oh, ready, pa, aray pa. Ah, uh, pero ako, ako oh, si si siyempre, pa na nito, papangin Oh, kasi sempre pa. Oh, pa na Oh, oy, bawal magtapon ha. Oh, first to pinch, may dabay ha? Mm. So, hindi eh, ni hindi na pati na simintado hindi pa rin si Tatlid ito so. hmm. ayos so na ka mga makautok ang simintok <laughs> uh, oh, ada ni era billboard. Mm hmm. Yang 22, 2021. December 18, 2021. 21. Anak tu, <laughs> malak sih tim mata. Hmm. Nanti kang target completed amat ah, tu. Oh, hindi ni, di ba? Oh, simentado din ni. andito ang kal andid na tayo yung sudlan o pa. Oh. So, at least ano, baka hindi ni. Amo ah, lagi ito kung baga ako oh, Oo oh, sa hindi ni kung baga oh, ako Kung oh, oh, ano nyo At ating malo na ano Paano din yung mga mga magtirinda Susugaan lahing Makaruruyag ng mga suga Hmm pati kang manleto ng bindi hmm. wow, may dapat porta tunyo butang eh first <laughs> lati mo first lati mo na ano. ah rin pa mau ka lang sa forms oh yada na ako na oh ano yun oh iba niya ang ah, oh, bay nanakan kanina dito yung kwanan Hindi O, Ito oh, hindi hiri hey. Ang kanina warin tat nakikitaan na Diba? Oo oh, di di ako So ito si, niya iba, iba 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 niya din yung uh, porsyon Oo oh, iba niya din ang porsyon Ito at dito Ang kanina Diba na yung uh,

Uwari man ibang nga hiton ko ano Hmm So ah ini din ni ano ang tubtuban Ang kanan din niloting nga partihan Buntay Buntay uh, kan mo ko O oh, kay kan ramos na din ni O oh, diba? So at least baga amul lang tatong baga Pwede ipakita hiton mga Mga imbang mindi di awan So di rin lang din ni kita Gihapon Normal Okay, siyempre ang ah, manta itong baga pwede baga ma-share lewat ano kung ipakita kung ano't may dadidilo tato ato na tanawan. So, ini warinin baga kuan ha? Again, inotro ko ba? Ini baga <laughs> uh, kung nun, bahala ka mo basta ay ako igulal sa kinay papakita kaya siyempre ang ah, manta ito aton trabaho ano? yung balabag as long as nga diri kita pwede magyakan anuman nga mga baga makakadaot liwat basta tatong la baka sharing pa makagpakita la kita nga I amin mean ini aton didihatan awan mga proyekto kabayan hiton embankment Oo ha ah, sala ano man sigurong talanay eh. again this has been your friend from another stars Siyempre, ako lagi pinupo ako bilin lagi niyo nga iubos na sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. mong quá chụp chụp ok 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 ok